Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Patuloy ang pagtugon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Marawi Rehabilitation Program at ng Ministry of Social Services and Development sa mga pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng kaguluhan sa Marawi sa pamamagitan ng pamamahagi ng pinansyal na tulong sa mga IDPs na hindi kabilang sa Kathonor List Program. Isinagawa ang pinakahuling payout sa lungsod ng Marawi noong August 27, 2025. Umabot sa 366 na kwalipikadong internally displaced persons o IDPs ang nakatanggap ng tig 5,000 na ayuda bilang suporta sa kanilang patuloy na pagbangon. Layunin ng programang ito na matulungan ang mga pamilyang hindi naisama sa Cathanor Profiling upang matiyak na walang naiiwan sa isinasagawang rehabilitation ng pamahalaan. Isa itong hakbang upang maging mas inklusibo at epektibo ang mga serbisyong ibinibigay sa mga apektadong komunidad. Ayon sa BARMM-MRP at MSSD, bahagi ito ng kanilang patuloy na pagtutulungan upang maibsan ang kakulangan sa tulong at maiparating ang kinakailangang suporta sa mga mamamayan sa tamang oras. Sa pamamagitan ng mga programang tulad nito, pinapalakas nila ang mga katatagan ng mga IDPs at sinusuportahan ang kanilang pagbangon tungo sa mas matatag na pamumuhay. Ang inisyatibong ito ay nakaangkla sa 12-point priority agenda ng BARMM Chief Minister na naglalayong ibalik ang sigla ng pamumuhay sa Marawi sa paraang may dignidad, malasakit at pagiging inklusibo. Isang makasaysayang araw ang idinaos sa South Upi, Maguindanao del Sur matapos ipagkaloob ng Ministry of Public Works sa pamumuno ni Minister Architect Edward Uy Guerra ang bagong Riongan Bridge sa komunidad. Higit pa sa pagiging daanan, ang tulay na ito ay nagsisilbing lifeline para sa mga magsasaka, mag-aaral at mga biyahero. Nagbibigay ito ng mas mabilis na pagdadala ng ani patungong pamilihan, mas ligtas na biyahe papuntang paaralan at mas madaling pag-access sa mga pangunahing serbisyo. Inaasahang mag-uugnay rin ito sa mga bayan ng South Upi at Datu Hoffer sa hinaharap. Pinangunahan nina Maguindanao del Sur District Engineer Emran Buisan at Bangsamoro Director General Danilo Ong ang proyekto. Ayon kay Ong, ang tulay ay magiging game changer sa sektor ng agrikultura na makatutulong ng malaki sa mga magsasaka.
Ang Riongan Bridge ay nagsisilbing simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim, Kristiyano at Lumad at patuloy na patuloy na pagtutok ng pamahalaan sa kaunlaran ng Bangsamoro. Sa pangunguna ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs sa pamamagitan ng Special Public Assistance and Legal Aid Division nito at sa ilalim ng pamumuno ng Minister Guiamal B. Abdulrahman, isinagawa kamakailan ang isang paralegal training workshop on basic legal process in the regular court mainstream at capability enhancement of tribal leaders at elders in the traditional or tribal justice system. Nilahukan ng 50 kalahok mula sa mga katutubong grupong Dulangan Manobo at Teduray ang pagsasanay ng naglalayong bigyan ng kaalaman ang mga miyembro ng Tribal Council hinggil sa basic legal processes. Gayon din ang pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa conflict resolution gamit ang Tribal Justice System. Isa rin sa pangunahing layunin ng aktibidad ay ang pagtaguyod ng mas maayos na ugnayan at pagkakaisa sa pagitan ng mainstream at ng customary processes upang magkaroon ng mas inklusibo at epektibong pagresolba sa mga alitan. Sa naturang pagsasanay, itinuro sa mga kalahok ang tamang paraan ng pagdudokumento ng mga proseso sa conflict resolution batay sa customary laws, pati na rin ang paggawa ng amicable settlement. Ipinapakita ng aktibidad na ito ang matibay na paninindigan ng MIPA na maisakatuparan ang mandato nitong bigyang kapangyarihan ang mga indigenous cultural communities sa rehiyon ng Bangsamoro sa pamamagitan ng pagpapatibay ng kanilang kakayahan sa parehong mainstream at traditional justice systems. Isinagawa ng Ministry of Social Services and Development ang isang 3 araw na training workshop ukol sa Early Childhood Care and Development Information System o ECCDIS mula August 26 hanggang 28, 2025 upang palakasin ang kakayahan ng mga kalahok sa paggamit ng naturang sistema para sa maayos at makabuluhang pag-aalaga sa mga batang nasa Child Development Centers. May kabuuang 97 kalahok mula sa mga probinsya ng Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area ang dumalo. Bawat local government unit ay kinatawan ng isang Municipal Social Welfare Officer, isang Social Welfare Officer 1 at isang LGU encoder upang matiyak ang epektibong pagpapasa ng kaalaman sa kanilang mga lokalidad. Ang ECCDIS ay isang automated monitoring and reporting system na idinisenyo upang makalikha ng maaasahan at napapanahong datos tungkol sa pagpapatupad ng ECCD program.
Mahalaga itong kasangkapan sa pagsusubaybay at pagsusuri ng mga programa, paggawa ng polisiya at pagpapalakas ng serbisyong pangkabataan sa rehiyon at itinuturing din ito bilang isa sa mga batayan para sa pagkamit ng Seal of Good Local Governance. Sa pamamagitan ng system na ito, kinakailangan ng mga user na mag-input ng mahahalagang impormasyon tulad ng facility profile, service provider profile at child profile kung saan magsisilbi itong pundasyon ng epektibong pagpaplano, pagsusuri, at paggawa ng mga polisiya na nakabatay sa datos. Tinatala nito ang mga pangunahing indikasyon ukol sa kalusugan, nutrisyon, edukasyon at pangkalahatang pag-unlad ng mga bata. Pinangasiwaan ng MSSD Child and Youth Welfare Program ang pagsasanay, katuwang ang mga eksperto mula sa ECCD Council sa Manila na nagbahagi ng kanilang teknikal na kaalaman at gabay sa mga kalahok upang kanilang lubos na maunawaan at magamit ang system. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang southwest monsoon at localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, patuloy itong magdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying area sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Bago kami magpaalam, ikinalulugod naming ilunsad ang isang bagong programa, ang Handog ng Tabang Project, katuwang ang Baryo sa ilalim ng Office of the Chief Minister. Ito ang Tabang Balita, isang news program tampok ang patuloy na serbisyo ng tulong alay sa Bangsamoro Project. Mapapanood ito tuwing Sabado ng gabi. At sa gabing ito ating tunghayan ang unang episode ng Tabang Balita. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.